Hi guys, magandang hapon. So, ang pag-uusapan natin nito, <laughs> seryoso, sabay tawa. Ano pala? Ang pagiging OFW, char. Pagiging OFW. Na-realize ko lang <laughs> nasa 13 years ako nandito sa Singapore. Nagsimula ako sa sahod na $330. Tapos ngayon, $700. <laughs> So, ganun. Rebel talk tayo. <clears throat> 13 years sa Singapore. Tapos, ganun lang ang tinaas ng aking sahod, guys. Tapos, dalawa yung binubuhay ko. Na ako lang, char. Salamat sa mga parents ko na matyaga na nag-love at nag-care sa aking mga anak. So, na-realize ko na sa 13 years ko dito na nagtiyaga ako sa pag-a-abroad, na-realize ko na wala akong ipon. <laughs> Na magka-college na yung mga anak ko. Parang, ha? Napaisip ako na, ha? 13 years akong nag-abroad. Wala man ako naipon na para sa pangkolehiyo ng anak ko. Promise, wala talaga, as in. Tapos, niisip ko na ngayon na magka-college na nga talaga. First year yung panganay ko. Naisip ko na, hala, kaya ko kaya? Kaya ko kayang igapang yung pag-college ng panganay ko? Dapat pala noon. <laughs> Dapat pala noon. 2 years. Dapat before now, nung 2024 ngayon, di ba? Dapat pala 2020, nagsimula na akong mag-ipon na. Meron kasi ako naiipon, pero nagagastos ko nga tuwing umuwi ako ng Pinas. Dapat pala, meron akong inipon na pera. Yung para talaga sa pag-aaral ng anak ko, yung hindi ko talaga siya gagalawin.
So, sa inyong mga kabayan ko dyan, na mga OFW na may mga anak kayo na nasa secondary ngayon, nasa high school ngayon, 2 years before mag-college yung anak nyo o kaya 3 years before mag-college yung mga anak nyo, payo ko sa inyo, magsimula na kayong mag-ipon. <laughs> Kasi na-realize ko ngayon na mag first year college na yung anak ko sa taong to. Pero wala talaga akong ipon, as in, walang ano yung simot yung savings ko. Kaya nag-worry ako kung kaya ko kayang masuportahan yung anak ko. Pero sana, i-bless ako ni Lord na kakayanin ko, <laughs> na kaya ko. Kasi gusto kong mapag-aral yung anak ko. Siguro tipid-tipid muna. <laughs> Pero mas maganda pala talaga siguro kung nag-ipon ako ng ano, mas maaga para sa pag-aaral niya, para hindi ako mahirapan kapag bigla siya manghingi ng pera para pang tuition, pang project, o anything, pang renta sa boarding house. Kaya payo ko sa mga kabayan ko dyan na hindi pa kolehiyo yung mga anak nyo, dapat may nakalaan kayong savings na talagang hindi nyo yun gagalawin. Yung pera na yun, talagang para sa pag-aaral lang ng anak ninyo sa pangkolehiyo niya. Kaya magsimula na kayong mag-ipon, guys. Huwag kayong gumaya sa akin na lahat ng pera, lahat ng savings, pag umuwi, ginagastos talaga lahat-lahat. Ngayon ko lang na-realize na hala, kinakabahan ako kung baka mamaya manghingi bigla yung anak ko tapos wala akong maibigay. Yung ganun. Ngayon ko lang na-realize.